Sa isang madilim na silid na puno ng teknolohiya, nagtipon ang mga siyentipiko ng NASA upang talakayin ang kanilang pinakabagong mga natuklasan mula sa malalayong kalawakan. Ipinakita ng pinuno ng misyon ang isang kamanghamanghang larawan ng isang hindi pa nakikilalang planeta na puno ng mga misteryo at posibilidad. Habang dinidiskusyonan ang mga detalye ng misyon, naramdaman ng lahat ang kilig at pag-asa sa posibilidad ng pakikipag-ugnayan sa mga extraterrestrial na nilalang. Sa gitna ng talakayan, isang matinding signal ang natanggap mula sa isang malayong bituin na nagpagising sa lahat ng naroon sa kanilang mga upuan. Nagbigay ng utos ang pinuno na kaagad na suriin ang signal habang ang mga daliri ay nagiinit sa pag-type ng mga datos sa computer. Habang lumalabas ang mga resulta, nakaramdam ang koponan ng isang hindi pangkaraniwang koneksyon mula sa signal na tila may mensahe sa likod nito. Isang misteryosong code ang lumitaw sa screen na nagbigay daan sa isang serye ng mga tanong at haka-haka tungkol sa pinagmulan nito. Natuklasan ng NASA ang isang bagong planeta na nagbigay ng mga kamanghamanghang mensahe mula sa malalayong sulok ng sansinukob. Naglalaman ang mga mensahe ng mga senyas na tila nagpapakita ng mga anyo ng buhay o hindi pangkaraniwang mga fenomena sa bagong planeta. Pinili ng NASA na ipakita ang mga larawang kuha ng planeta kung saan makikita ang mga kakaibang kalikasan at estruktura na nakakabighani. Habang tinitingnan ng mga siyentipiko ang mga larawang iyon, nag-uusap sila tungkol sa potensyal ng bagong planeta para sa karagdagang pag-aaral. Isinagawa nila ang mga pagsusuri upang mas maunawaan ang kapaligiran at komposisyon ng bagong planeta, umaasang makakahanap ng mga sagot sa mga tanong ng sangkatauhan. Habang patuloy ang kanilang mga pagsisiyasat, lumabas ang ideya na maaaring mayroong mga anyo ng buhay sa planeta na nakapagbigay inspirasyon sa mga mananaliksik. Dahil dito, nagdesisyon ang NASA na simulan ang isang misyon upang bisitahin ang bagong planeta at tuklasin ang mga posibilidad nito ng mas malalim. Nadiskubre ang bagong planeta na pinangalanang Proxima Centauri d at ito ay kaakit-akit dahil sa kanyang natatanging katangian. Ang Proxima Centauri d ay mas maliit at mas malamig kumpara sa mga planeta sa ating sistema solar. Ang planeta ay nasa habitable zone kung saan posible ang pagkakaroon ng tubig sa likidong estado. Sa kabila ng mga pagkakatulad, ang Proxima Centauri d ay may mas mabagal na orbit sa kanyang bituin kumpara sa Earth. Ang natatanging katangian nito ay maaaring magdulot ng kakaibang klima at kapaligiran kumpara sa mga planeta sa ating sariling sistema. Sa mga susunod na taon, inaasahan ang mas malalim na pag-aaral sa Proxima Centauri d upang malaman ang posibilidad ng buhay dito. Ang pagkakatuklas na ito ay nagbigay ng bagong pag-asa sa mga astronomo at mananaliksik na naghahanap ng buhay sa ibang planeta. Bilang resulta, ang Proxima Centauri d ay naging sentro ng atensyon sa mga bagong misyon sa espasyo at pag-aaral sa astrophysics. Habang ang mga misyon ay inihahanda, ang publiko ay labis na interesado sa mga posibilidad na maaaring idulot ng bagong planeta.